Yan mga kanyors. So good day. Dito tayo ngayon sa ating maliit na babuyan. May problema po tayo di, may konting problema po tayo dito ngayon. Kasi yung ating tatlong biik ay nagtatae ng medyo basa. So tinry ko na sila painumin ng dalawang araw ng Apralite, pero ganun pa rin. Nung nakaraan ay isa pa lang yung ano, yung nagtatae ng basa. Ngayon ay uh, pasintabi na po sa mga kumakain. Ngayon pansin natin, no? Basa yung kanilang tae. Yung una, yung ito lang isa, yung payat. Ngayon ay tatlo na sila. So napainom ko na sila ng Apralite dalawang, dalawang araw. Tapos pinakain ko na rin ng ipil-ipil at saka yung um, dahon ng kamote. Pero hindi pa rin gumaling. So meron naman akong na nakapanood sa vlog, yung nilaga na ano, naglaga ako ngayon ng dahon ng avocado at saka ng bayabas. So tatry natin to kung at i-update ko kayo kung ano yung result. So sa mga may nakaka-experience po ng ganito, so ano po yung may share nyo ko kung ano po yung uh, ginamit nyo na organikong gamot. So kasi nagtry na din tayo ng yung Apralite, pero yung isa nagiging tatlo na sila na may ano. Siguro i-separate ko siguro to yung isa. Ito yung dalawa, okay naman sila pero yung kumakain din ng maayos. Pero ang problema kasi mabasa yung ta yung ano lang, ipot nila, oh. Sintabi na po sa mga kumakain. Dito yung isa natin na uh, gawin natin itong inahin. So okay naman siya dito. So dito sa kabila wala pang laman. So i-diretso ko na lang yung vlog na to. Eh, mag-quick tour tayo dito. So ano na pa yung improvement dito sa uh, Lucas Mini Farm. Dito naman na side ay uh, bahay ng mga itik. Yan sila, meron ako dito. Oh. Anim to sila. Ay, anim. So, yan sila. Ito yung kambing natin. Isa pa lang. Uh, dito naman po na part ay bahay po ng iyang manok. So magpaano tayo, mag-aalaga tayo dito ng manok. So yung plano ko sa kambing, maglalagay din ako dyan na part ng bahay nila. So dito yung baboy.
So, meron na tayong itik, baboy, kambing, manok, wala pa. Yan lang yung uh, update natin dito sa Lucas Mini Farm. So yung part na to ay maraming puno ng avocado. Ayan. So kay Mito, mangga, niyog. Yan mga mangga, punong mangga. Ayan. Ito yung area natin. So meron na pong mga poste. Kulang na lang po yung alambre na ilalagay natin for fence. Ang problema sa part na to kasi pag umuulan, yung putik dito makapal, malagkit yung putik. So dun, yun yung balon natin. Dito tayo nakatira. Victor sa ayan mga poste na. Kulang na lang yung alambre. Hindi pa tayo nakabili. Ubusan ng budget. Ito yung kasama to si Jed, si Takong.